Okay mga mamsi, our ulam for today is ginataang uh, blue crab or ano, alimasag with veggies. Ayan, yung ating coconut milk. Luto tayo guys. Hello, good morning, good morning, good lunch mga mamsi. Magluluto tayo ngayon ng ating ginataang blue crab or with veggies. Okay? So, ilagay na natin tong ating, start na tayo. Ayan, meron na tayong luya at saka sibuyas lang tayo. Luya at saka sibuyas, syempre. Unahin natin yung gulay. Unahin natin ang ating vegetable. O hindi, unahin natin yung ating crab. Ayan, crab. Unahin natin yung ating crab. Yan. Oh, sarap. Yan, di ba? Sarap. Ilagay tayo ng ating crab. Okay mga mamsi, ito na yung ating crab. Ilagay na natin yung ating gulay para sabay-sabay sila. Ayan na yung ating, tapos lagay natin yung ating coconut milk. Okay, ating tignan ang ating ginataan. Ayan na. Ooh. Ayan na yung ating mga crab, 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 alimasag, blue crab, o whatever crab. Ayan. Ating isinali sa atin. Ito, yung ating coconut, nag-frozen siya. Oh. Palutuin muna natin ulit. Tapos lalagyan natin siya ng malunggay. Okay. Kulo-kulo muna siya.
Okay, babalikan ko kayo. Okay, mga, mga mamsi, check na natin yung ating alimasag ko ang ginataan. Ayan na. Ayan, nilagyan natin siya ng tanglad. Wow. Ay, di ba napakasarap na. Ayan na yung ating gulay. Mas marami yung crab kaysa sa gulay. Ayan, mataba pa naman itong ating alimasag. Ating i-taste muna. Wow! Ang sarap. Malinamnam. Ayan, nagluluto ba kayo ng mga ganito? Ayan, naalis na nga yung kanyang ano oh, yung kanyang taba. Mataba yung mga alimasag today, uh, ngayong panahon ganito. Mat mataba sila, kaya, kaya masarap silang i- iginataan or whatever. Ayan, mga mamsi, sana nagustuhan ninyo. Hello, hello sa inyong lahat dyan, Team Mad Family. Ayan, kayo lang ang aming mamahalin. Hi, charot. Ayan, hello, hello to my, to my friends and mga ka-subscribers. Hello po sa inyong lahat. Hello to my tita and tito, to my mom. Hello po sa inyong lahat dyan. Ayan na yung ating masarap na ginataan. Ginataang gulay with crab. Yummy! Yummy, yummy tayo dito. Ayan. Okay, luto na po yan. Kaya sana nagustuhan nyo. Please like and subscribe. Momshie Beauty Official. Okay, thank you. Bye.